Narito pong muli si NURSEDodong at nagsasabing magandang araw po sa inyong lahat. Meron po tayong isang viewers na gustong pag-usapan ang anxiety. Napakagandang idea yan na pag-usapan ang tungkol sa anxiety. Lalo na po kung gusto nyong makatulong sa iyong mga kasama o sa mga pasyente na mas maunawaan ito. Narito po ang isang simpleng paliwanag na maaari mong gamitin para sa talakayan. Ano po ba ang anxiety? Ang anxiety ay isang normal na emosyon. Lahat po tayo ay nakakaramdam nito paminsan-minsan, lalo na kapag may mahahalagang event, pagsubok o problema. Ngunit, bago ang lahat, ano ba ang normal na anxiety? Ang halimbawa po nito ay kinakabahan ka bago ang exam, o kaya'y sa job interview, o kaya'y public speaking. Sa ganitong sitwasyon, nakakatulong pa nga ang anxiety para maghanda at maging alerto. Pero kapag sobra na po ang anxiety, ay nagiging problema kapag palagi mo na itong nararamdaman kahit walang malinaw na dahilan. Nahihirapan ka ng kumilos ng normal sa araw-araw. Meron ng kasamang pisikal na sintomas tulad ng mabilis ang tibok ng puso, hirap huminga, matinding pawis o panginginig, nahihirapang matulog, at palaging nag-aalala na hindi maalis. Ano po ba ang mga uri ng anxiety disorders? Kung sobra at paulit-ulit ang anxiety, maaaring ito ay parte ng isang kondisyon tulad po ng una, generalized anxiety disorder. Ito po ay yung palaging nag-aalala kahit sa maliliit na bagay. Pangalawa, panic disorder. Ito po ay yung biglaang pag-atake ng matinding takot. Ito po yung tinatawag nating panic attack.
Pangatlo, social anxiety disorder. Takot na makisalamuha o mapahiya sa harap ng ibang tao. Pang-apat, phobia. Matinding takot sa isang bagay o sitwasyon. Halimbawa, siya ay takot sa eroplano, hayop, taas, at iba pa. Paano po tayo makatutulong sa may anxiety? Una po, makinig tayo ng walang paghusga. Iwasan ang mga linyang tulad ng, "Huwag ka kasing mag-isip ng ganyan." Hikayatin natin silang magpatingin sa professional, halimbawa sa psychologist o counselor. Alalahanin po natin na hindi ito kaartihan o drama. Ito po ay totoong kondisyon. Ano po ang solusyon kung nakakaranas ng matinding kaba o pag-aalala? Ito po yung tinatawag nating anxiety. Yan po ay napakagandang tanong. Kung nakakaranas po ng matinding kaba o pag-aalala, maraming solusyon o paraan na makakatulong. At ito po ay depende sa tindi ng nararamdaman at sa sitwasyon ng tao. Narito po ang mga epektibong solusyon. Una, mga paraan na maaaring gawin mag-isa. Ito po yung tinatawag nating self-help strategies. Paghinga ng malalim, deep breathing. Dahan-dahang paghinga sa loob ng 4 na segundo. Pigil sa loob ng 4 na segundo at palabas sa 4 na segundo. Micro breaks sa trabaho o sa school. Kahit na 5 to 10 minutes para maglakad, mag-unat, o magpahinga ng ating mga mata. Nakakatulong ito para kalmahin ang katawan. Pangalawa, pag-iwas natin sa labis na kape at energy drinks. Nakakapagpalala ng kaba ang sobrang caffeine. Pangatlo, pagkakaroon ng tamang tulog. Ang kulang po sa tulog ay nakakadagdag sa pag-aalala. Pang-apat, pagsusulat ng nararamdaman. Ito po yung tinatawag naming journaling. Ito po ay nakakatulong mailabas ang iniisip at maintindihan ang sarili.
Panglima ay ang pag-eehersisyo. Kahit po simpleng paglalakad lang, malaking tulong para sa mental health. Pangalawa po nating pag-uusapan ay ang pagsasabi ng nararamdaman. Ito po ay ang social support. Magbahagi sa pinagkakatiwalaang kaibigan, kapamilya o kasama. Minsan po kasi ang simpleng kwentuhan ay nakapagpapagaan ng ating pakiramdam. Pangatlo po nito, tulong ng mga profesional, professional help. Pang-apat nito, counseling, psychotherapy. Ang mga psychologist, counselor, o therapist ay mga may teknik sila tulad ng CBT na kung tawagin Cognitive Behavioral Therapy para po turuan ang tao kung paano harapin ang anxiety. Ano po ba ang mga gamot na kailangan? Ito pong mga gamot na to ay kapag kailangan po lamang. Minsan po kasi nirerekomenda ng doktor ang gamot kung hindi na sapat ang natural na paraan. Alam po ninyo, hindi ito nakakahiyang gawin at hindi po ito kabaliwan. Ito ay paggamot gaya ng ibang sakit. Pang-apat, espiritual na kapanatagan. Para po sa iba, nakakatulong ang panalangin. At ito po ang inyong tandaan, isa po ito sa pinakamahalaga sa lahat. Ang ating pagtawag sa Diyos. Tandaan po, ang anxiety ay hindi kahinaan. Isa itong kondisyon na pwedeng gamutin at mapagtagumpayan. Mas maganda kung tayo po ay may kaalaman. Kung meron po kayong gustong pag-usapan, comment, like, follow lang po sa baba at i-share po natin ito. At pakitangkilikin din po natin ang aking YouTube channel at TikTok, NURSEDodong. Muli, ito po si Nurse Dodong at nagsasabing magandang araw po at maraming salamat po sa inyong suporta.